Ming. Naglalambing na naman. Oh. Bakit, Miming? Si Blue Eyes, Miming. Ang pinakamabait naming pusa. Alam mo, Miming, malambing ka lang pag gutom ka na. Yan ang paborito ng asawa kong pusa.
Ano ba yan?
Lambing ka na naman. Hihingi yan ng pagkain. Oo. Nainitan ka, Miming? Initan kasi siya eh, kaya dito muna siya sa amin. Tabi-tabi daw muna siya. Mainit ba, Miming? Gusto mo maligo? Miming, gusto mo maligo? Maligo ka na. Ay, kinukuskus mo yung mukha mo dyan. <laughs> Nakakapanggigil ka eh. Ano raw, ate, ginagawa mo? Sabi ni Miming. Papasok ka dyan? Oo. Oh, higa ka na naman dyan. Sige, tanggalin natin yung halaman. Diyan ka sa loob. Ayan. Sige. Pagkasya <laughs> yung sarili mo. <laughs> Ayan. Yan ang aming nakahain na ulam. Ayan, Miming, hindi ka mapakali kasi ang liit nga niyan. Oh, ayan oh. Oh.
Sinisiksik mo talaga sarili mo, ha? Oh. Laki-laki mo kasi, liit lang ano niya, <laughs> basket. Kulit ka, ha? Ah, sige. Pagkasyahin mo sarili mo. Oh, ayan. Ah, okay na? <laughs> Okay na. Sitting pretty ka na dyan. <laughs> Kulit ka. Ano? Kasya, hindi? Kate, makate. Kate. Ting, ting, ting. Makulit ka. <laughs> Kulit talaga yun. Oh, pinagkakasya niya yung sarili niya dyan eh. Laki-laki mo eh. Okay na. <laughs> Hindi ka komportable dyan, ano? <laughs>